So, ayan guys, nagluto tayo ng miswa na may patola. Nilagyan natin ng baboy. So, yummy, yummy yarn. Sarap. I love it. I love it. I love it. Mwah, mwah, mwah. <laughs> Uy, ang sarap nito guys. Alam nyo ba yun? Super. Super very nice. Very nice. Very delicious this food. Char. So, ayan. Kasi nagdala ng patola yung asawa ko galing sa trabaho nila kasi nagtanim sila doon ng patola guys. Eh, wala namang nagulay. Eh, di kinuha niya. So, ayan. Dinala niya dito sa bahay. So, inisip ko, lalagyan ko siya ng miswa. So, ayan na nga. Niluto ko na siya. So, papatayin ko na siya guys kasi mag-overcook na siya. Alright. So, ayan na ang aming hapunan, ang miswa na may patola. Patola na may miswa. Yummy! Bye-bye!